Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Sa panahon ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ay kanyang tinutukan ang pag-aayos sa napakadugyot na lansangan ng Metro Manila. Sa bawat araw na dumadaan ay patuloy na nabubulok at nabubulok ang napakasangsang na amoy ng mga kalsada sa ilang bahagi ng Metro Manila dahil sa tambak ng basura. Parang ibinagsak ang buong payatas noon sa mga lugar gaya ng Divisoria kung saan maliban sa halos na ito madaanan ay talagang mapapatakip ka ng ilong mo kapag ikaw ay mapapadaan dito. Sinunod at sinigurado ni Nooy alkalde ng Metro Manila na si Isko Moreno ang direktiba ng dating Pangulo na linisin ang mga lansangan ng kanyang nasasakupan. Naging maaliwalas ang mga kalye ng Quiapo at Divisoria nang simulang pagbabaklasin ang mga iligal na mga istruktura na nakabalandra at higit sa lahat ay tinanggal na ang masangsang na amoy sa mga kalye dahil sa basura na palaging nandoon lang noon. Nang tumakbo bilang presidente si Isko Moreno ay napalitan ito bilang alkalde ng kanyang bise noon. Siya ang doktora na si Honey Lacuna. Makalipas ang ilang buwan sa pag-upo ng bagong mayor ay dito na napansin ng marami ang tila dahan-dahang pagbabalik ng mga iligal na mga istrukturang nakabalandra sa mga kalye. Muli na namang halos hindi makausad ang mga sasakyan dahil sa dami ng mga nagtitinda sa daan. At ang mas kapansin-pansin ay ang muling pagbabalik ng mga nangangamoy na basura sa mga kalye ng Metro Manila. Walang nagawa ang mga taong sumisinghot ng amoy ng nabubulok na basura sa tuwing dumadaan sila sa mga kalsada. Hanggang sa muling nagkaroon ng eleksyon nitong Mayo 2025 at nilampaso ni Isko Moreno sa botohan ang dati niyang kasamahan. Wagi si Isko sa pagkaalkalde at sa unang araw niya sa pagbabalik sa serbisyo ay kanyang binisita ang mga dugyot na dugyot na mga kalsada at pinagkukuha ang mga basura.
Itong umaga ito is one of those many mornings to come and evenings to come. That we will continue to go around the city, talk directly to our people, and check the communities na yung ating bang mga direktiba ay pinapatupad ng mga departamento ng lokal na pamahalaan at mga kasama natin na tagapagpatupad din sa national government. As you can see, oh ito, nasa Ilaya tayo. Oh, nakita niyo naman po, hindi naman po perpekto ang siyudad ng Maynila. Bagamat, no, mahigpit tayo na talagang ibalik sa taong bayan ng kalsada, inuunawa din natin yung mga naghahanap buhay. Pero hindi po pwede na sila ang masusunod. Kailangan may gobyerno. Ngayon, this is a very good example of a principle, what we know and practice, live and let live principle. Makapaghanap buhay sila, oh, pero yung tao ng bayan naman na naghahanap buhay din, maging maayos ang daan at ang mga jeepney driver makapaghanap buhay ng panatag and so on and so forth. Everybody wins. O, tapos, maliwalas. O, hindi dugyot.
Gulat na gulat ang bagong alkalde sa muling naging sitwasyon ng problema sa basura ng mga batang Maynila. Napag-alaman niya rin na kaya pala matagal nang hindi nahahakot ng kontraktor ng mga basura ang kalat dahil sa hindi na pala ito binabayaran at umabot na sa halos bilyon ng utang ng siyudad ng Maynila sa mga naghahakot ng basura. Narito ang pahayag ng alkalde ng Metro Manila.
Alas 12:10 ng umaga, may malungkot po tayong natanggap na balita o sulat at nais ko pong ipabatid sa inyo. Sumulat po sa atin ang Bileco, Metro Waste Management. At nakasaad po sa kanilang sulat, ngayong araw po na ito ay humihinto na po sila o titigil na po sila ng pagkolekta ng basura sa ating lungsod. So ano po ang ibig sabihin? Kung kahapon, nung isang araw, nung isang linggo, at ilang linggo nang nakararaan, ay tambak ang basura sa mansulok ng ating syudad, ay malamang po sa hindi, titriple pa ho yan dahil wala na pong mag-aakot ng basura. Ito po ang bumungad sa akin. Bukod sa kinakaharap natin araw-araw, ito ang unang bumungad sa akin bilang inyong alkalde ng lungsod. Sa kaliwanagan ng lahat, no, At hindi naman kaila na ang Maynila for so many mayors, for so many decades, ang nagkokolekta ng maayos sa atin at mainam na nagugustuhan ng mamamayan kahit na magpalit-palit ang mga mayor ay ang dating kolektor ng Maynila na Leonel Waste Management. At napabalita rin po sa atin noong nakaraang taon na hindi na rin po kinaya ng Leonel na tugunan ang serbisyo para sa lungsod. At sila nagpaalam ng maayos ng Oktubre na hanggang December 31 na lamang po sila. Bagamat ipinagkaila ng ilang individual na sila daw ay nagbabayad, ngunit ang katotohanan, may pagkakautang o bayarin tayo sa Leonel ng 561 million pesos sa taong 2024. At dahil dito, minabuti ng nakaraang administrasyon na kumuha at paghati-hati ang koleksyon ng basura sa lungsod. Sila naman po'y nagtagumpay na kumuha ng ibang kumpanya, katulad na nabanggit kong kumpanya na Metro Waste at Leonel. Ngunit, katulad ng isinaad sa sulat ng Metro Waste at ng Pileco, napatunayan na hindi rin sila binayaran. Ngunit nung Enero lang sila binayaran ng taong 2025. And as we speak, with regard to our record, no, ang bayaring kakaharapin natin at hindi na kinaya rin ng mga naturang kumpanya ang malaking operasyon ng pagkolekta ng basura ay tumataginting na 950 million pesos. So para po sa simpleng arithmetic, umalis ang Leonel dala ng hindi nabayaran ng 8 buwan at 561. May nagsinungaling, may nagkubli, may nagtago, Pero lumabas ang katotohanan. Hindi sila bayad. Pinalitan, kung anuman dahilan, hindi ko po alam. Ngunit, hindi rin maitatanggi na hindi na kaya ng bagong kumpanya na kinuha ng nakaraang administrasyon na sila'y hindi binabayaran din magpasahanggang ngayon. Kaya ang sakripisyo, taong bayan, tayong mga taga Maynila. Humigit kumulang 2,000 metric tons of garbage should be collected every single day. At habang nag-uusap po tayo sa broadcast na ito, yung hindi nakuha kahapon, yung hindi nakuha nung isang araw, madadagdagan pa ho maya-maya at bukas. Hindi po matitigil ang magiging problema natin sa suliranin natin tungkol sa basura sa Maynila.
Ang pangyayaring ito ay hindi katanggap-tanggap sa alkalde kaya narito ang kanyang banta sa mga nagpabaya noon sa basura ng Metro Manila.
We will dedicate our time, 2% of it going after to those who are liable, administratively and criminally. 90% of our time, we will dedicate it to the people of Manila by serving them. May hindi nabayaran. When you acquire services and products at hindi mo binayaran, ang tawag dyan, estafa.
Ang sitwasyon ng isang barangay, syudad, bayan man o bansa ay talagang makikita sa kung anong klaseng pamamahala ang ginagawa ng mga nakaupong politiko. Kung magulo, mabaho at kung ano-ano pang hindi magandang nangyayari sa isang bansa ay walang ibang dapat sisihin kundi ang politikong nakaupo rito. Sila ang mga pinagkakatiwalaan ng mga mamamayan para isaayos ang kanilang lugar. Kaya kung palpak ang naging resulta ay simple lang ang ibig sabihin, na palpak rin ang mga politikong namahala rito. Ang tanong, dapat bang habulin at panagutin ang mga dating namuno sa Kamaynilaan na nagpabaya na maging mabaho, dugyot at halos malubog sa masangsang na amoy ng basura ang buong Maynila?
Trabaho ng gobyerno kolektahin ng basura. Ang obligasyon ng taong bayan magtapon ng basura sa takdang oras at tamang oras.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.